Break time, dumating si Burton at nalaman ang swerteng nakamit ni Pio. May ID ka bang dala? Tanong ni Burton sa binata. Ang anyo ay nakikisimpatya sa biglang swerte ni Pio. Mayroon. ID ko sa pagboto. ID ko sa karerahan bilang clocker. Agad namang tugon ng binata. Good. Sa kotse ko na kayo sumakay. Kailangan kasi sa bangko ang at least dalawang ID. Buti at may dala ka. At nauna na iyong maglakad palabas ng opisina. Sa kabilang pintuan sila lumabas, hindi sa pinto patungo sa sugalan. Sumunod sa kanya sina Eden at Pio. Sumakay sila sa magarang kotse ni Burton. Sa unahan naupo si Eden upang di magmukhang driver nila si Burton. Sa likurang upuan na naupo si Pio. Ano ang gagawin mo sa pera mo, Pio? Pagkuway tanong ni Burton habang minamaneho ang kotse patungo sa bangko. Magninegosyo ako, agad na tugon ni Pio. Kaya na ang katuparan ng iyong mga pangarap, Pio. Sabi mo wala ka ng pag-asang makaahon ka sa hirap. O anong masasabi mo ngayon? Si Eden naman iyon, nakalingon sa kausap, saka ngumiti. Totoo, habang buhay ang tao may pag-asa. Diyos ang may hawak sa bawat oras niya, kaya hindi niya dapat asahan ang bawat pangyayari. Oo, maraming sorpresa ang Diyos, tugon naman ni Pio. O laro ka ulit bukas, yaya ni Burton. Hindi, ayoko na. Nanalo na eh, tama na. Nakangiti namang tugon ni Pio. Haha, bilib ako sa'yo, Pio. Wise ka pala. Tama yan, yayaman kang tiyak kapag ganyan, sabi naman ni Burton. Saglit pa tumigil na sila sa pinakamalapit na bangko. Umibi sila at pumasok sa loob. Amoy pera ang amoy ni Pio sa malamig na lugar. Hindi niya inaasahan kailanman natutuntong siya dito at magdideposito ng maraming pera. Naupo sina Eden at Burton sa hintayan. Si Pio naman ay nag-fill up ng personal data niya. Sarang tawag sa kanya ng mga empleyadong makikinis at magaganda. Sa kauna-unahang pagkakataon ay natawag na Sir si Pio at nakadagdag yun sa kanyang kasiyahan at kumpiyansa sa sarili. Nang lumabas sila ng bangko ay dala ni Pio ang kanyang savings book. Halos hindi pa rin siya makapaniwala. Kumain muna tayo sa labas, ako ang taya. Pagkuway sabi ni Pio. Nagtira siya ng halagang 5,000 piso sa kanyang bag. Dapat ano, sabi naman ni Eden. Saan tayo kakain? Tanong naman ni Burton. Doon sa may pinakamasarap na luto. Tugon naman ng binata. Sumakay sila uli ng kotse at sa pagtapat ng isang Jollibee restaurant, itinigil ni Burton ang sasakyan. Hindi niya dinala sa mamahaling kainan si Pio dahil talos niya kung gaano pinahahalagahan ng binata ang naswertehang salapi. Umibi sila doon at kumain. Matapos kumain, inabutan ni Pio si Eden ng halagang 1,000 piso. Ayaw iyong kunin ng dalaga ngunit ipinilit sa kanya ng binata. Nakangiti lang si Burton, talos niyang damdamin ni Pio kay Eden kahit ilihim nito na may gusto iyon sa dalaga.
Nakikipanood si Eden sa TV ni Flora. Nasa sala sila ng apartment. Binigyan siya ng kukuting cheese curls ng matandang dalaga. Nagkukwentuhan sila habang nanonood ng TV at nakaupo sa sopa at nagkukukot. Dati akong may kotse, baka akala mo, sabi ni Flora. Nakatuon ang mga mata sa comedy show na pinapanood nila ni Eden habang ngumuya. Nasaan? Tanong naman ni Eden. Isinanla ko sa kasino. Tugon ng matandang dalaga. Isinanla? Kaninong kasino? Napatitig si Eden sa kausap. Magkatabi sila sa upuan. Kanino pa? E di sa kasino nina Burton. Dati ka bang pumupunta doon at naglalaro? Oo, during my free time. Diyan ako nakababad. Dati yun. Eh ngayon, pinipigil ko na ang sarili ko. Biro mo, ang tagal ko bago naipundar ang new car ko. Nang matalo ako sa sugal, naisansala sa halagang 200,000 lang. 500,000 ang bili ko dun ha. At narimita na lang ng ganun kadali. Sayang, di mo pinabayaang marimita. Hindi ako nagkapera ng pantubos. Buhat noon, ayoko nang pumunta ng kasino. Naisip kong malulupog lang ako. Kung ganun tama si Pio, si Eden iyon. Sinong Pio? Tanong ni Flora. Kaibigan ko. Nagpunta sa kasino para makita lang ang opisina ko. Ala, kalain mo sa harapan ng kasino nagdaan, hindi sa kabilang daan. Natural na pagbabayarin siya kapag pumasok siya doon. Di binigyan ng chips, inihulog sa slot machine. Akalain mo bang dalawang beses nakajackpot? Ang swerte naman niya. O di nawili na sa paglalaro. Napatitig si Flora kay Eden. Mukhang naiinggit ang anyo. Hindi, nanalo na raw siya. Bakit pa siya ipatatalo uli? Ipagnenegosyo na lang daw niya. Matalino, dapat ganun. Utak na ang paiiralin, hindi yung espiritu ng sugal. Wika ni Flora. Bakit? Ikaw nanalo ka na rin. Maraming beses. Kaya nga ako nawili. Ang kaso dahil gusto kong manalo pa uli, itinataya ko uli at sa huli, umuwi akong talunan. Tsak, sayang. Araw ng sweldo. Umuwi sa kanila si Eden. Dumalaw sa kanya si Pio. Maraming dalang pasalubong. O, kumusta ka na, Pio? Tanong ni Eden sa binata. Nakaupo sila sa salas ng tirahang bus. Magkaharap at pagkakaupo sa kahoy na upuang naroon. Mabuti, nakabili ako ng murang lote sa Kaparangan. Malawak, at doon na kami magtatayo ng bahay. Plano kong mag-alaga ng mga kabayo. Iyon ang aking gagawing negosyo. Nakakangiting tugon ng binata. Hindi na ikaw ang dating Pio na tuyo ang mga ngiti. May kislap na pati ang mga mata mo. Okay lang yung ginagawa mo. Ipagpatuloy mo at magpasalamat kang lagi sa Diyos. Wika naman ni Eden. Siyempre, pero magkakalayo na tayo. Gayon pa man dadalaw-dalawin pa rin ako dito kapag araw ng iyong uwi. Tuwing akinse at katapusan ng buwan, di ba? Oo, sana yumaman ka, Pio. Salamat. Boyfriend mo na ba si Burton? Sinabi ko na sa iyong hindi naman siya nanliligaw, ano? Mukhang nainis ang dalaga. Sorry, o huwag mo akong tarain. Kulit. At umirap iyon, ngunit ngumiti naman pagkatapos.
Nang gabi ngayon ay nakahiga na si Eden ngunit hindi pa makatulog. Nakatanaw siya sa labas ng bintana ng kanilang tirahang bus, kung saan tanaw ang kabuuan ng malawak na karerahan ng kabayo. Maraming ilaw sa loob nito, ngunit palibhasa'y gabi, malungkot tanawin. Sa umaga lamang nagkakabuhay ang paligid kapag may mga tao na tumatakbong mga kabayo. Ang mga tao kanya-kanyang lugar sa mundo, naisip ni Eden. At siya akala niya sa karerahan at mga kabayo na lamang tatakbo ang kanyang buhay. Ngunit totoong lahat ng bagay ay nagbabago. Ang pangyayari sa kanyang buhay ay ngayon lang nagbago. Tungo kasi ito sa ikabubuti. Sa bagay mabuti at masamang eksperyensya ay nakapagtuturo ng aral sa tao. Pares ang pagkalis ng buto niya noon sa likuran. Masamang experience, ngunit nagturo sa kanya na kailangan ng ibayong pag-iingat sa sarili. Ngayon naroon siya sa opisina ng kasino. Ano naman kayang bagong eksperyensya ang matatamo niya roon? Si Burton, kaibigan nga lang kaya ang tingin sa kanya. Mayaman, mabait, edukado, ngunit mahilig sa sugal. Sa bagay wala namang taong perpekto. Ngunit sana'y magbago na lang ang bisyo niyon sa loob-loob ni Eden. Sugal, ganun daw maiwawangis ang buhay ng tao. Sa puntong minsan panalo, minsan ay talo. Ngunit para kay Eden, maaaring piliin ng tao ang kanyang laging panalo. Kung titingnan lamang lagi ang positibong anggulo ng mga pangyayari, laging tagumpay ang mapapasa kanya. Halimbawa ay pares nila. Natanggap nila ang kanilang pagiging mahirap na may kagaangan ng loob at sila'y naging masaya. Kahit pa nga kulang sa material, kahit pa nga ang tirahan nila isang sirang bus lamang. Maraming maperang hindi marahil matikman ang saya ng kanilang puso na nadaranasan. At iyon ay dahil sa perspective na tinitingnan ng mga taong iyon, ang mga pangyayari, ang mga anggulong negatibo. Masarap matulog sa silid na pares ng kanyang inuupahan ngayon. Ngunit pareho din ang kanyang pakiramdam ngayong nakahiga siya sa matigas na papag. Sa silid ng sirang bus na kanilang tirahan, iyon ay dahil sa ang anggulong tinitingnan niya ay positibo, na hindi sa material nakasalalay ang kaligayahan ng tao, kundi na sa kanyang isipan mismo. Masarap ang pakiramdam noong wala pang bakal na nakakabit sa kanyang backbone at kaya pa niyang mangabayo. Pero okay lang kay Eden, kahit may bakal na siya ngayon sa buto, sa likod at di na mangangabayo. Ang importante, hindi buhay niya ang kinuha at patuloy pa siyang makagagawa ng mas maimportanteng bagay na ikalulugod niya at ng Diyos. Unang-una ay kaya niya pang manalangin at magpasalamat sa lumikha. Ikalawa ay kaya niya pa rin magmahal sa kapwa. Ang sekreto ng kaligayahan ay natututunan niya, ang maging kontento sa anumang sitwasyong kinaroroonan niya. Kasi talos niyang hindi siya gumagawa ng anumang bagay na lihis sa kagustuhan ng Diyos. Bago matulog ay tinali ni Eden sa dasal niya si Pio, na sana matuto iyong magpasalamat sa lumikha sa nakamit niyang mabuting kapalaran at nawa iyon ay magtagumpay na matagpuan ang tunay na pag-ibig, sabihin ng kaligayahan.